Nahuhulaan nyo na ba, Kamari Marites, kung anong hawak ng aking pamangkin? Ito nga po ay tinatawag na tuyo or dry fish na talaga namang paborito nating mga Pilipino. Tama ba mga Kamari Marites? Comment below na! Tara, samahan nyo nga pa kung tingnan kung paano nga ito ginagawa. Naisipan nga naming maligo sa dagat kami magkakapatid at mga magpipinsan. At dahil nga wala ito sa plano ay aba, natuloy. <laughs> Sana o lahat gusto sumama. Wala nga kaming apat na gulong na sasakyan. Tunay nga ang kasabihan, pag ayaw maraming dahilan, pag gusto maraming paraan. Correct. At dahil nga halos may dalawang gulong ay natuloy nga talaga kami at mga nagmotor nga lang po. At eto nga ang aming naabutan. Sila nga po ang magagaling at masisipag na mga mangingisda. Bago nga sila pumunta sa laot ay inahanda nga nilang gagamitin nilang fishnet. At yan nga rin po ang ginagamit nila sa paghuli ng mga isda. Umaalis nga po sila para manghuli ng isda ay alas siyete ng gabi. At kung makabalik nga sila ay mga alas tres ng madaling araw. At ayun nga, hindi namin naabutan ang pagbabalik ng mga mangingisda dahil sila nga po ay masyado pang maaga. Nang maidaong na nga ang bangka at ang mga isda ay agad ito nilang kinuha para malinisan na nga daw. At ang una nga nilang ginagawa ay tinatanggalan ito ng kaliskis, hasang at bituka. Sa paglilinis nga ng isda ay tulong-tulong sila para nga daw mas mabilis matapos. Oo nga naman, basta tulong-tulong mas madaling matapos. Pagkatapos nga nilang linisan ito ay binababad nila ito ulit sa tubig dagat at asin. At eto nga at pinagsama-sama nga ang mga isda sa isang lalagyan. Tasikan nga ito kung tawagin sa kanila. At ito nga ay binababad nila ng sampung oras. At habang ang nakababad pa ang mga isda,
ang iba nga ay abala sa pag-ayos ng dalaydayan at kaping kung tawagin sa kanila.
Eto nga daw at magagamit ito mamaya. Habang ang tinitingnan ko nga sila sa kanilang ginagawa,
eto nga at naisipan ko din tumulong sa pag-ayos ng kaping. Napapatungan nga ng isda mamaya. At para nga din may ambag ako sa bayan, char. <laughs>
Bisibisihan yan, sana all. Sa paggawa nga rin ito ay tulong-tulong nga din sila. Sobrang init nga ng panahon sa mga oras na yan. Nakakatuwa nga silang tingnan dahil bakas nga sa kanilang mukha na nag-i-enjoy talaga sila sa kanilang ginagawa. Kahit nga sobrang init ng panahon at babad na babad nga sila sa init.
Pagkatapos ng mababad ang mga isda ng sampung oras,
hugasan po nila ulit sa di tubig bago nila ibulad.
Pagkatapos ng mahugasan na ilalagay na sa kaping. Pag nailagay na nga yan ay may mga nakaabang na para mag-ayos. Amon sa binabaoy na migtaytay na kuno sira. At sa pagtataytay nga ng mga isda ay may bayad nga daw yan. Pagkasabi nga nila na may bayad daw sa pagtataytay ay aba, hindi na ako nagdalawang isip para tumulong nga. Sayang naman, extra income kaya to. Char! <laughs> Dahil nga gusto kong tumulong ay sinubukan ko ding magtaytay ng isda. Sa pagtataytay nga ng isda, kung gusto mong makarami ay dapat ay mabilisan. Sa paggawa nga nito ay malalaman mo ang marunong at ang hindi marunong. Kaya kung mapapansin nyo, nakadalawang haba ng katabi ko samantalang ako nakaisa pala at hindi pa nga kalahati.
<laughs> Lako na ni kaseryoso la pakabuntol. Char! <laughs> Habang ang abala ang lahat sa pagtataytay ay biglang namang bumuhos ang ulan. Kaya naman nagkanda ugaga na nga ang lahat para takpan ang mga isdang tinaytay nga nila. At ito nga daw ay hindi pwedeng maulanan para di masira agad at di magkaroon ng uod. Pagkatapos nga nilang takpan ito ng kaping, tinakpan nga rin nila ito ng trapal para lang talaga wag mabasa. Hindi nga rin nagtagal ay huminto na rin ang ulan. Pagkahinto nga ng ulan, eto nga at tulong-tulong ulit sa pagtataytay ng mga isda. Eto nga ang nakakatuwa at sobrang bilis talaga niya magtaytay, mukhang sanay na sanay nga sa kanyang ginagawa. Habang ang abala sa pagtataytay ang iba ay may nakita nga ako nagkukumpulan at ako'y nagmarites. Ang akala ko nga talaga ay may nangyayari na kaya nga maraming tao. Yun pala, naghahanda na ang mga kalalakihan para nga mangisda. Sobrang aga nga din nilang umalis para nga daw makabalik sila ng maaga. At nang makaalis na nga sila, pinuntahan ko na nga ang mga pamangkin kong naliligo na talaga namang tuwang-tuwa sa pagtampisaw dito sa dagat. At eto nga, nakapulot nga din sila ng isda.
Uno yan, love? Ha? Uno yan? Dawa? Uno dadaraan ta? Ito, ulit na sa tubali, isurata? Ha?
Yung napulot nga daw nilang isda ay iuulam namin mamayang gabi. Nang mabalikan ko nga ang mga nagtataytay ng isda ay halos nga patapos na nga sila. Nang matapos nga ang ibang kaping na malagyan ng isda, eto nga si tatay ay binubuhusan niya ng tubig para nga daw mahugasan. At ang ginamit na tubig ay galing din sa tubig dagat. At sa paggawa rin pala ng tuyo ay marami pang dapat gawin. Hindi pala ito madaling gawin para makagawa ka ng masarap na tuyo. Kada tatlo o limang oras nga ay kailangan nilang baliktarin ang tuyo. At kung magandang araw ang panahon at sobrang init, dalawang araw ay okay na. At pwede na nilang ibenta ang tuyo. Grabe, sobrang hirap din pala gumawa ng tuyo. Ang dami pang procedure. Naakala ko nga dati ay basta lang itong binibilad. Nais ko nga rin magpasalamat sa Family Gonzalvo na pinayagan nga kaming mag-video. At sa libreng cottage na din po. At sa mga nakasama sa video, yun lang po. God bless!